Ito.
Uy, nandiyan na si Tito Ricky.
Ayan guys, oh. Wow, napakayami guys, oh, ng inihaw na karneng baboy guys.
Ay, inumin naman tubig. Andun yung tubig. Dalhin niyo to sa bahay ulit.
So sa mga pobre diri sa probinsya guys.
Bumili kayo tubig, oh, tapos dalhin niyo.
Wala ka na, kanina nga kami.
Inihaw na baboy.
Uy, yugyog na ito ng kaon.
Lami kay guys. Oh, di ba guys?
Ano ba ulam niyo? Kung sino ba pinapaypayan mo?
Mamaya nga, I'm busy pa.
Ayan, pay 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 guys.
Para masarap ang pork chop.
Ayan.
Oh, mapera kami ngayon.
Wow.
Naka-pork chop kami. Alam po.
Ayan, naka-pork chop sila guys.
Bukas tuyo na.
Oh, di ba? Lami kay guys.
Uy, ay naman balat ng itlog ah.
Ande.
Ano pala, oh.
Muna umano kay Andres.
Ayan.
Ito ba?
Oo.
Ilang takot ko kay Andres.
Yan naman.
Ayan guys, ang sarap guys,
Wow, mo niyo kay
Besa eh. Sana.
umuusok na guys, grabe.
Grabe talaga.
Ayan, grabe talaga guys. Ayan guys, grabe guys, ang ano na guys, oh, ang sarap tingnan guys. Kaya makain ko guys nga. Tara na mga unatan, lami kayo kauna. Hala, grabe guys, oh. Di ba?
Stop!
Ayan ang ating ano, inihaw na karneng baboy.
Hindi naka-play.
So dahil sa mga pobre diri sa province guys.
Uy, sige po.
Mga tupad yung ano nila.
Tapos na.
Kapag yung tito lang. 5-2 nga daw ngayon.
Na?
Itarat ma, ano, maapoy.
Oh. Wow, ang sarap guys. Binaliktad na nga guys. Ayan, nag-aapoy na guys. Ayan.
Yep.
Naman nyo kaya yung Padilla.
Okay.